Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan Japan! Welcome to my channel! Andito po ngayon tayo sa Shimizu Park.
Maganda na siya.
Samahan niyo akong makita ang cherry blossom dito sa Japan.
ラストまでね、最後までね。
Ayan.
May buka-buka na rin ang mga bulaklak.
Stop muna kami at may mga tatawid.
Tawid sila.
ここ泊まれるよ。
Oh, adi こっちでいいの？
た、ただだよ。
Oh, mata, mga pwede no?
うん。
外、ラストところ。ビーチするから。ラストところ来てみるからば。
なんだか、
あとで、これビーチする。Wow, ang ganda-ganda niya. Ah, diba? Mga roda.
ここお金さんびゃくえんだよ。
うん。
さんびゃくえんだ。
なんでここタダなの？
まあまあ、ほら、テニスとか、うん。
あ、
ね、知ってる人は向こう行っちゃうけど、知らない人はここで入っちゃう。
Ganyan ang mga puno dito, puro bulaklak. Pagkatapos ng bulaklak ay magiging dahon na siya. Ayan ang cherry blossom ng Japan.
ここ曲がって大丈夫？
うん、曲がっても全然。
Kaya bumaba na ako ng sasakyan para mag-video-video dito sa may magandang bulaklak.
Ganda na.
Ito naman yung mga tinda-tinda nila dito sa may Shimizu Park.
Oo, si banana. Wala pa dito.
Ang ganda ng banana niya. Ayan. Dito sa Shimizu Koen, may mga bulaklak na siya at maraming nagtitinda na. Diba? Nagawa yung ginger. Ah, ito naman palaro niya. Ang dami nagtitinda, oh. May papis rin pa siya, oh.
Bibili muna ako ng yakisoba, pasalubong sa aking anak.
まだ高いですね。
熱い熱い熱い。
熱い熱い。やけどしちゃう。 <laughs> 下火ついてるからね。
はい、ありがとう。
ありがとうね。
Ayan, may pasalubong na ako sa aking anak. Ito naman ang aking binili, takoyaki.
Takoyaki ng sakura. Ayan ang takoyaki sa sakura. Kain tayo ng takoyaki sa sakura. Sakura. <laughs> Ayan ang takoyaki sa sakura.
Kain muna tayo.
Hmm? Ito yung takoyaki nila. Doble.
安い安い。
Orakay.
うん。
Kiray janay.
Dito naman kami sa may Jinja.
Ayan siya, oh. Mm. Mm. Hulugan niya dyan ang pera na hulog niya. Dopa. Muko wa, muko. Sa katukulo. Hindi ko alam kung gagawin niya dyan. Tapos na?
いや、い
Maharaw? Ang galing ng puno niya, oh. Hmm. Tingnan yung bunga. Ayan, ang ganda ng bunga niya. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong bulaklak na ito. Ang ganda niya. Mhm. Ganda niya. Oh, ito naman isang puno. Iba naman klase ang bunga niya. Ang ganda niya, oh. Ayan. Ang dami niyang bulaklak. Siguro ang ganda nito pag ano, o ganito na lang siya. Tingnan mo, oh. Ang ganda ng pagkabulaklak.
Ayan ang cherry blossom. Ang ganda-ganda. Kulay white. Ito naman ang pink. Iba-ibang klaseng flower. May pink, may white.
何もなかったじゃん。
Ito, napadaan naman kami dito sa palaruan.
うん。こないだね。
Challenge na game.
動くしたから。頑張って。怖い。おー、galing. Yatta. Otosan wa? Ganbatte, umoi kara. Oo. <laughs> Yatta! <laughs> うん。おー、すごい。 <laughs> Galing. Mm.
ほら、ほら、見てごらん。花、花。ほら、お花見てごらん、ほら、お花。ほら、お花、ほら。ごらん。はい。
Ganda niya. Red naman siya, red.
Ganda ng red and pink and white. Bagsak yung petals. Babagsakan yung mga petals. Ganda. Ay.
誰かわかんない。
Ayan, nakakuha ko ng sakura.
音はしない。かっちゃんって言わない。
Ganda. Magpitas ako. Oh, diba ang ganda? <clears throat>
ここのが綺麗だ。
Ang lalaki ng puno nila. Ganda.
Ito naman mga punong to, ang lalaki, ang tataas. Pero puro bulaklak din siya. Pag natapos yung bulaklak na yan, ay magiging dahon na siya. Yan ang sakura.
Flower.
Ito naman puno din siya. Puro pink ang bulaklak niya. Ang ganda-ganda tingnan talaga. Hindi nakakasawang tingnan. Napakagandang mga bulaklak. Dito lang yan sa Japan. Ang gaganda ng mga bulaklak sa paligid. Thank you for watching sa aking vlog na ito. Subscribe at pindutin ang notification bell para sa sunod kong video. Mapanood niyo ulit ako. Like, comment. Shout out sa atin lahat. Shout out sa mga nanood, sa mga silent viewer.
Thank you for watching. Subscribe, like and comment.